Grabe po ito mga kaparing, good news kung saan isang dambuhala at malaking proyekto na naman po ang natapos sa ilalim po ng pamumuno ni Mayor Vico Sotto at ng Team Giting po ng Pasig ng aming lungsod Pasig. Ito, isang bagong ospital po dito sa lungsod ng Pasig na pagkalaki-laki po mga kaparing, at talagang walang kickback, hindi substandard. Ito po ang tunay, ito po ang patunay na kapag merong good governance, merong transparency at maayos na leadership, kayang-kaya po natin gumawa ng mga gusali, ng mga kalsada, ng mga uh, hospital, mga paaralan na hindi po substandard at talagang yung quality, yung mga materyales ay hindi po tipid at higit sa lahat, hindi po overpriced. So ito po, panoorin po natin ang inauguration mga kaparing ng bagong ospital ng aming lungsod Pasig. Bago po tayo magpatuloy, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Ako nga po pala, si Mister Realitics, isang Gen Z vlogger. Maraming maraming salamat po. Eto, panoorin po natin. Bye!
Natatapat yung uh, spotlight. Uh, ikinagagalak ko pong makasama kayo sa pagkakataong ito sa ating uh, pagpapasinaya ng Prime uh, Hospital Medical Center. Congratulations po sa inyong lahat. Uh, it's really an honor and privilege uh, for us to be here. I'm sure I speak for all of uh, uh, my colleagues uh, from the local government of Pasig. Kanina nandito si Congressman Roman. Uh, maaga po yata siya, no? May lakad lang din, kaya nauna na po siya. Of course, kasama po natin ngayon ang ating uh, uh, napakahusay na Vice Mayor Dodot Jaworski. At uh, kasama rin po namin ang dalawa sa ating uh, konsehal. Unahin ko na po ang ating uh, konsehal Coach Paul Sinoga. At syempre, hindi mawawala ang ating uh, chairman, chairman on the Committee on Health, Councilor Eric Gonzalez. Sa ating uh, chairman, presidente, mga members of the board, uh, sa ating mga doktor, staff, at sa lahat ng bumubuo ng Prime, uh, maraming salamat sa pag-imbita sa amin. Uh, syempre, dito din ng mga opisyales ng Barangay Pinagbuhatan sa pangunguna ni uh, Kap Robin. At uh, talagang natutuwa po kami na masaksihan ang uh, inauguration and blessing po natin ng ating pinakabagong ospital sa lungsod ng Pasig. Alam niyo naman po, uh, hindi lang sa Pasig, kundi sa Pilipinas, alam niyo naman po yung Universal Healthcare Act. At tayo dito sa lungsod ng Pasig, tayo po sa lokal na pamahalaan, talagang siniseryoso natin ito. Ang uh, pangarap natin, ang, uh, ang uh, isa sa Ambisyon natin para sa ating L G U ay tayo yung laging manguna pagdating sa implementasyon ng Universal Healthcare Act. Sama po natin, Medical Director ng P C G H. Alam na alam niya po yung mga hakbang natin tungo sa Universal Healthcare. Uh, kaya alam na alam ko rin dahil po rito sa lahat ng mga ginagawa natin para sa serbisyong pangkalusugan ng ating uh, uh, ng ating lungsod. Ano? Um, uh, alam ko rin po kung gaano kahirap magpatayo ng isang ospital. At uh, kaya na-appreciate ko yung mga efforts po ninyo, yung mga compliance, uh, lahat ng mga requirements, mula sa requirements ng uh, L G U hanggang sa mas mahirap na requirements ng Department of Health. Alam po natin kung gaano kahirap yan kasi nagpapatayo din, nagpapagawa kami ng ospital ngayon, tapos yung mga health centers natin, at uh, marami yung nabanggit kanina ni Vice Dodot na New City Hall. Hindi lang po yan City Hall ng mga opisina, kundi meron din medical facility dyan, mga laboratories, uh, at iba pa. Ano, kaya talagang na-appreciate natin uh, yung mga nagpapatayo, nagpapagawa ng mga medical facilities gaya nitong Prime na sumusunod at compliant sa lahat ng mga regulasyon ng ating uh, pamahalaan. Dahil alam naman natin para sa atin din naman. Kaya congratulations! Uh, talagang uh, nakakatuwa po ito. At um, ngayon po, uh, maya-maya, meron din tayong pirmahan ng uh, Memorandum of Agreement between uh, the local government, ng ating lokal na pamahalaan, at ng ating ospital. Uh, nakapaloob po doon sa agreement, uh, mababanggit naman po siguro mamaya, no? Pero yung ibang mga discounts para sa empleyado. Pero sa totoo, uh, opo, masaya po kami yan at uh, very appreciative po kami sa mga tulong na ipagkakaloob nyo sa mga empleyado at sa mga Pasigueño. Uh, pero sa totoo, uh, mas excited pa po ako sa dalawa pang bagay. Una, uh, gaya ng nabanggit ko, ay uh, tungo sa universal healthcare. Sa totoo, hindi naman po kaya ng pamahalaan ang lahat-lahat. Kung titingnan po natin ang ibang modelo ng universal healthcare, gaya na lang sa kapitbahay natin na Japan, makikita po na halos lahat, may mga iba-ibang modelo, ano, may ibang jurisdiction na puro public talaga ang ospital. Pero meron po katulad ng Japan na seventy or eighty percent ng ospital ay actually private. Hindi gobyerno ang nagpapatakbo ng ospital, kundi private sector. Uh, tumutulong na lang ang pamahalaan. Ano? Uh, of course, may regulation, that's number one. Number two, tumutulong sila sa planning. Every five years, may bago silang plano, ina-assess yung uh, kakulangan o kung ano yung uh, kailangan pa. Uh, pero higit pa rito, syempre, yung insurance system. Ano na, ganun din naman tayo with the PhilHealth coverages going up in the last few years. Uh, sigurado po, nasa tamang direksyon naman tayo. Pero, ulitin ko po, ang totoo niyan, hindi kaya ng pamahalaan gawin ang lahat-lahat. Kailangan talaga ng tulong ng kooperasyon ng pribadong sektor. Kaya natutuwa po ako dahil yung sabi niyo nga po kanina ay hindi lang kayo basta nagpapatayo ng ospital. You are uh, looking to uh, uh, redefine or to, uh, ano yung word na ginamit kanina? To uh, change the landscape of uh, the medical industry. You are at the forefront of that. So again, congratulations po ron. Uh, that is really a big thing. And um, yung uh, isa pa po sinasabi ko na excited ako, ay marami daw kayong empleyado na tagalungsod ng Pasig. Kaya, yan. Yung mga nakatayo sa likod. Yung mga nakatayo sa likod, mga taga-Pasig po ba kayo? Yeah! Ayun, halos lahat nagtaas ng kamay. Yung iba nakikitaas ng kamay. Dito po, sino po mga taga-Pasig, yung mga nakatira na yan? Halos lahat daw po ng uh, empleyado ng Prime mula sa, ayan, ito sila, mga proud Pasigueño. Nakakatuwa po, ano. Nandito pa yung mga, yung mga koral. Nasaan po yung mga members natin ng yung mga choir or choral kanina? Nandyan sila, yung mga kumanta kanina, nasaan po sila? Andito. Yan. May tanong lang po ako sa inyo. Ano po yung katali sa ano ninyo? May ma- blue, gusto niyo mapatawag sa blue ribbon? <laughs> Ah, eh, mas okay na po yung blue ribbon. Yung sa kalaban namin nung election, mas nakakatuwa. Pula yung sa kanila, red ribbon. <laughs> Pero anyway, uh, muli po, masayang-masaya po kami. Uh, kami po mga representatives ng lokal na pamahalaan. Uh, masaya-masaya po kami sa pagpapatayo at sa pagbubukas ng Prime Hospital. Uh, we trust that the signing of the M O A today will only be the start of a fruitful, long-term and sustainable partnership between the L G U and your hospital. Maraming maraming salamat. Congratulations sa ating lahat.
My friend, Mayor Vico Sotto.
Thank you so much.
Um,
Allow me first to uh, greet uh, our beloved mayor, Vico Sotto, uh, members of the City Council, Councilor Eric Gonzalez and Councilor Paul Senogat, um, to our chairman of the board, Doctor Cesar Tongo, and the other members of the board of directors, to our chairman, Doctor Uh, Colonel uh, Butch uh, Sosobrado, to the uh, uh, our barangay captain, uh, Prime Minister Robin Salandana, and the members of the barangay council, uh, doctors, uh, administrative staff and personnel, and distinguished guests, good morning. Thank you for making us part of this very momentous occasion. We are indeed uh, uh, honored uh, with, uh, with the invitation. Uh, seeing your beautiful institution rise in the middle of uh, Barangay Pinagbuhatan, near the city center, is indeed um, uh, very welcome. The host this morning, uh, Doctor Gamboa, mentioned the word landscape as you try to change the landscape of the healthcare uh, services in the city of Pasig. Um, I would also like to share with that vision that Mayor Vico actually started because two blocks down the road, I'm sure you have noticed the old City Hall that has gone down and will soon rise a, uh, a new symbol of hope for the city.
Woo!
And this is because we want to change.
Let's give them a big round of applause. Thank you, thank you.
This is because we want to change the, the landscape of Pasig City. And usually, uh, it starts with a vision, and that vision is accompanied by uh, the visual reality of um, actual projects that we can use as an inspiration, you know, for us.